Ang larawan na inyong nakikita ay tila umaga na kung saan sumisikat ang haring araw. Pero huwag ka, dahil ang liwanag na inyong nakikita ay resulta ng airstrike na isinagawa ng Israel sa Houthis ng Yemen nito lang December nineteen, twenty twenty-four. Naglabas ng mga pinakabagong larawan ang I D F. Ito ay resulta ng kanilang matinding airstrike sa Houthis ng Yemen bilang ganti sa ginawang ballistic missiles sa Israel. Meron tayong sikat na kasabihan na nagsasabing, "Every man succeeds, there is a woman behind." Pero sa success ng Israel dahil sa kanilang ginawang airstrike sa Houthis ng Yemen, aba, meron palang mga babaeng piloto na ipinadala dito. At sinabi rin ni Benjamin Netanyahu na ang kanilang ginawang pag-atake sa Houthis ng Yemen ay hindi lang upang protektahan ang Israel, kundi ginawa nila ito upang protektahan ang buong mundo. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Magandang araw mga kaibigan. Advance Happy New Year sa inyong lahat. Tiyak ay mamamangha na naman kayo sa inyong maririnig tungkol sa pag-atake ng Israel sa Houthis ng Yemen. Dahil may kababaihan sa Israel, membro sila ng Air Force ng Israel, nagpakita ng kabayanihan upang atakihin ang Houthis ng Yemen bilang paghiganti sa ginawang ballistic missiles ng Houthis sa Israel nito lang December sixteen, twenty twenty-four. Sa ulat ng The Jerusalem Post, pinamagatan nila itong "We Felt Pride." Bakit kaya? Sa headlines na ito, nakapaloob kung paano inatake ng Israel ang Houthis ng Yemen. Ang larawan na inyong nakikita ay kuha mismo ng I D F at sila ay mga babae. Sila ay Air Force ng Israel. Kuha ito bago sila umatake sa Houthis ng Yemen. Naghahanda sila para sa isang malaking operasyon. December sixteen, twenty twenty-four, nang umatake ang Houthis sa Israel gamit ang napakaraming drones nito at kasunod na pag-atake ay ang ballistic missiles. Pero lahat ng mga pag-ataking ito ay pinabagsak ng air defense system ng Israel bago pa man ito makarating sa borders nila. At ang mga drones ng Houthis ay pinabagsak na ng Israeli Navy. At pagkatapos na mapabagsak ang ballistic missiles ng Houthis at drones nito, agad na nagplano ang I D F ng paghiganti. Mula sa command room hanggang sa mga fighter jets, pinaghandaan talaga hanggang sa paglipad ng kanilang fighter jets papuntang Yemen. Ilang oras ang nakalipas, boom!
Sumabog ang balita dahil ang Israeli Air Force ay inatake na pala ang mga lugar na kontrolado ng Houthi sa Yemen, kasama na ang capital city nito na Sanaa. Wasak na wasak ang mga oil facilities ng Houthis ng Yemen, maging mga daungan sa Hodeidah na ginagamit ng Iran upang dito idaan ang kanilang mga armas bilang suporta sa Houthis ay hindi nakaligtas. Siyam ang nasawi. Ayon sa ulat, dosenang mga jet fighters ang pinalipad ng Israeli Air Force at umabot sa mga sixty strikes ang kanilang isinagawa. At pagkatapos ng strike ng Israel, agad na nagbigay ng pahayag ang kampo ng I D F at kanilang ipinaliwanag kung sino-sino ang kanilang ipinadala sa Houthis ng Yemen upang pulbusin ito. Ayon pa rin sa ulat ng The Jerusalem Post ay ito. Basahin natin. The I D F estimates that the strikes, which involved three women from the Israeli Air Force team. Ayan, maliwanag na meron palang mga babaeng Air Force na ipinadala ang Israel. Ayon sa Israel, ito raw ang sisira sa capability ng Houthis. Ayon sa ulat ng Israel, ang kanilang pangalawang pag-atake sa Houthis na isinagawa noong September ay pinanguluhan ni Lieutenant Commander D, isa siyang reservist, pero naging kasapi ng Air Control Division. Ayon sa Israel, inaasahan na raw talaga nila na muling aatake ang Houthis sa kanilang lugar. At dahil dyan, inaasahan na rin nila na magsasagawa sila ng pangatlong pag-atake sa Houthis ng Yemen. At dahil matagal nang pinaghahandaan ng Israel ang kanilang pangatlong pag-atake sa Houthis, sinanay na agad ang mga personnel na ipapadala sa Yemen at kasama nga rito ang tatlong kababaihan. Sa pagliliwanag ng Israel, malaking operation daw ito kaya hindi sila nag-taking for granted sa pag-ataking ito. Talagang mga bihasa at mga sanay ang kanilang pinadala sa Houthis ng Yemen. Dagdag pa ng Israel, habang nakikipagbakbakan ang I D F sa Hezbollah ng Lebanon at sa Hamas ng Gaza, hindi raw nawawala ang training ng mga taong papasok sa military nila at sa kanilang Air Force. Kung baga, kung may nalalagas na mga sundalo mula sa kanilang hanay, ay meron agad na papalit. Ayon naman sa mga eksperto, sa gera, hindi talaga ma-expect na one hundred percent walang malalagas sa kampo ng bawat isa. Talagang merong malalagas. Pero lamang daw talaga sa gera, lalong-lalo na sa panahon nating ito kung high-tech ang isang bansa dahil aanhin ang dami ng soldiers kung wala namang kompletong kagamitan. Sa panahon nating ito, dahil tayo ay namumuhay sa napakataas na antas ng teknolohiya, kung gera ang pag-uusapan at napakatindi ng air defense system ng isang bansa, At ang kanilang mga pang-atake ay hindi kabasta-bastang mapapataob. Hindi katulad ng gera noong mga sinaunang panahon pa na lamang talaga ang napakaraming soldiers dahil noon ay tagaan lamang at mga sibat. Pero ngayon, kahit na ikaw ay nasa opisina lamang, maaari mong targetin ang isang probinsya o isang bansa at hindi maikakaila na sa buong mundo, kilala ang Israel sa pagkakaroon ng advance na mga kagamitang pandigma, lalo na ang kanilang air defense system at ang kanilang intelligence capability, lalong-lalo na ang kanilang mga pang-atake, mga fighter jets na mga advance. Ayon sa Air Force na babae ng Israel, hindi na siya nagbigay ng pangalan, malaki raw ang impact ng kababaihan sa Israel. Kaya sa lahat ng mga babae na nakikinig ng videong ito, huwag ismulin ang inyong gender dahil kung walang babae, hindi dadami ang tao sa buong mundo. Isa rin itong patunay na ang mga bagay na magagawa ng lalaki ay kaya ring gawin ng mga babae. Sa kabilang dako naman mga kaibigan, sinabi ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na ang kanilang ginawang pag-atake sa Houthis ng Yemen ay hindi lang upang proteksyonan ang buong Israel, kundi ginawa raw nila ito in behalf of the entire world. Mga kababayan, antabayanan lamang ang mga pinakabagong kaganapan dito sa Israel, sa Middle East at saan mang panig ng mundo. Dito lang sa Usapang Banal. Kaya upang maging updated ka, pasubscribe na rin sa napakaliit na channel natin na ito. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.